Madumi mukha ko, Ching. Litaw na litaw pa rin yung pagkagwapo ko eh.
Patingin naman pa, patingin.
Oh, tingnan mo, oh, di ba? Litaw na litaw pa rin ang pagiging gwapo ko, ang pagiging artista. Eh, nagagawa kasi ako dito sa ano natin eh. Kaya, tingnan mo, kain muna tayo. Sardinas. Sardinas na may sili.
Mamay, mamay.
Pero gwapong-gwapo pa rin, artistahin pa rin yung mukha, di ba?
Hindi.
Kahit na, ano, kaya nagkabuli-bulingit yung mukha ni Papa. Kahit naman lagyan pa ng maraming ito, baga sa sundalo yung camouflage. Lagyan ng camouflage yung mukha. Kita-kita mo pa rin pagiging artista ko eh.
Yes.
Oo. Tama yung poging-pogi naman, kita mo mga singkit ng mga mata ko.
Ang hangin.
Wala naman ah, maaraw ah. May hangin ba?
Mahangin, mahangin.
Ganyan talaga mga artistahin eh. Jungsyo.
Jungsyo. Jungko yun eh.
Ah, Jungko ba?
Jungko yun eh.
Eh, Jungsyo naman to ng Pilipinas eh. Kaya poging-pogi, di ba? Oh, di ba? Poging.